So what's up guys? So ayun na yung tinanim natin kalamansi mga nakaraang buwan. Ayun na siya oh. Ang dami ng bunga mga idol oh. Ayan, dami ng bunga. Ayan. So ito bunga niya. Ayan, may mga bulaklak. Dami ng bunga guys. Ayan oh. Oh. Diba guys? May pang ano na tayo sa sawsawan natin. Ayan yung tanim natin. Libre na tayo sa sawsawan ng kalamansi guys. Ayan. O diba? Pag may itinatanim, may aanihin. So next vlog ko guys, magtanim ako ng pera para pera din yung anihin ko. <laughs> Ah, so ayan na guys, tatlo yan mga idol. Tatlong, tatlo yan tinanim ko. So ganito lang yun mga idol pagdilig oh. Ayan, gayan, gayan lang ay. Ayan. Daming bunga guys. Ayan yon yung binablog ko dati. Karaang buwan. So ito siya, yung itong puno na to, ano to, kiat-kiat. Ay maliliit pa lang yung bunga niya. So namumulaklak na yung iba. Lalaki oh. Oh, yan, ang laki. Pa. So ayun guys, yun lang po. Next vlog natin ito, mga hinog na to guys. So magtanim rin kayo mga idol kasi libangan din naman to eh. Bili lang kayo ng lupa, bili kayo ng kalamansi, tapos punla nyo. So ayun na, marami ng bunga. Panglagay ko, pampiga ko sa ano, sausawan, bagoong. So ayan, hanggang sa next upload natin mga idol. Salamat.